Magandang araw sa inyo guys, at ito kababalik natin galing mag-rolling at medyo malakas-lakas din yung mga ulan dito sa ating pinuntahan o sa ating mga pinagrolingan na lugar.
Wow.
Kaya naman guys, uh, isi-share ko sa inyo kung magkano yung napagbentahan natin ngayong araw na to. At ito nga guys, uh, ipapakita ko sa inyo kung ilan na lang ba yung mga laman ng ating paninda o yung laman ng ating sasakyan. At ito nga guys, sa ilang oras natin ng pagro-rolling ay ito nga yung ating napagbentahan. Halos nakaalis na rin tayo dito mga eight forty ng umaga at nakabalik tayo ng mga one thirty ng hapon. Ayan guys, at kailangan na naman natin bumili ng ating paninda. Kaya ito guys yung ating napagbentahan. Ayan, halos naka fourteen thousand din tayo. Kulang-kulang fifteen thousand din yung napagbentahan natin. Ayan, kaya mas gusto ko kasi talaga mag-rolling guys kasi mas mabilis din yung bentahan. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ayan, eleven, twelve, thirteen. Ayan guys, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six. Ayan guys, forty-six. At may coins pa tayo dito. forty-six plus two hundred forty-eight. At ito nga guys, marami pa tayong coins. Nasa, halos nasa fifteen thousand din yung napagbentahan natin ngayong araw na to guys. At ang kagandahan dito guys ay ibibili na naman natin lahat ito ng paninda para madagdagan na naman yung ating pera o madagdagan yung laman ng ating rolling guys. At ito ipapakita ko sa inyo yung ating mga uh, natirang paninda ngayon. At ito na nga lang guys yung natira sa ating itlog na large size. Ayan guys, halos nasa isang tray na lang yung natira. Ayan, mahigit isang tray. At ilang piraso na lang guys yung natira sa ating itlog. At ito naman sa medium, halos medyo marami-rami pa rin yung natira. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ibig sabihin guys, uh, mga fifteen and a half tray na yung naibenta natin. Ayan, at sa mantika naman natin guys, ito yung ating coconut. At ito yung ating palm oil na dalawa. Halos ang naibenta natin sa palm oil natin guys, halos nasa ninety-two pieces din yung naibenta natin na palm oil. Ayan, kasi sa coconut natin siguro nasa tatlong piraso lang yung naibenta natin sa coconut. At mas mabenta nga sa atin yung ating uh, palm oil guys. Ayan, at ito yung ating mga one point five. Halos unti na rin lang yung natitira sa ating one point five. At sa ating wash sugar naman guys, ito na lang yung natira. Siguro ito guys ay nasa mga fifty pieces yung natira sa ating asukal. At sa puti naman ay halos unti lang din yung naibenta natin. Kaya mas mabenta sa atin yung wash sugar. Kaya ito, bibili na naman tayo ng ating panindang asukal.
Para madagdagan na naman yung ating tubo. At buti nga guys ay dala-dala natin yung ating payong. Lagi natin dala-dala ito sa ating sasakyan para in case talagang umulan ay meron tayong uh, magagamit na payong. Ayan. At ito nga rin guys yung isa sa pinakamalaki ang tulong sa atin pag nagbababa tayo ng paninda para hindi mabasa yung ating mga paninda guys, katulad ng asukal at yung mga itlog. At ito nga guys yung sinasabi ko sa inyo na uh, nakakabili rin tayo ng mga bote. Ayan, pinaglagyan lang din ito ng mga mantika na stock lang, pero mga ganitong bagay guys ay hinuhugasan pa rin natin para mas malinis at mas maganda kapag ka nagbebenta tayo. Halos nasa thirty-one pieces din itong nabili nating bote. Ayan guys, kahit papaano may bumabalik na bote sa atin. Minsan nakaka one hundred pieces din tayo. At minsan naman halos talagang napakarami nagbebenta sa atin guys. At malaking tulong din ang mga customer natin sa mga bote. Uh, ayan guys, kasi napapalitan yung mga bote natin. Kaya ngayon guys, siguro ang bibili natin ay mga mantika at saka asukal na wash ulit ang bibilihin natin guys. Ayan, halos sa bawang natin hindi naman nagalaw yung ating bawang. At mga paminta guys ay halos unti lang yung nabili. Ayan, nag-focus sila sa itlog kasi maulan dito sa lugar natin, may bagyo, kaya naman ayan, itlog yung masyadong mabenta at saka yung mantika. At ito nga guys, kabibili na naman natin ng tatlong container na mantika. Ayan. At malaki na naman ang tutubuin natin kasi kaakyat ko lang din ng ating panindang asukal. Dalawang sako yung binili natin. At ito nga guys, nakadalawang sako na naman tayo ng asukal ngayon. Kasi para hanggang bukas na itong ating mga asukal. Ayan, kasi meron pa tayong deliver ng Martes at Miyerkules. Ayan guys, kaya dalawang sako na naman yung binili natin. Kaya malaking tutubuin na naman natin sa mga asukal na to. At makaka, siguro makaka isang libo na naman tayo mahigit na tutubuin sa araw na to guys.
At ito nga guys yung nirepack nating asukal, halos nasa four hundred pieces, ganyan, o five hundred pieces lahat yan guys yung ating mga panindang asukal na wash sugar, napakarami. Yung mga dala-dala natin ngayon, araw. At ito nga guys yung ating mga dinadala. Marami tayong mantika, mga one point five, ayan yung ating mga asukal. Yan lang naman yung kalimitan dala-dala natin. Sa itlog naman guys, ayan, unting-unti na lang din yung ating dala-dala, medium size na lang. At ito nga guys, nakapagbayad na naman tayo ng ating sasakyan kahapon. Ayan, araw ng Martes at exactly guys, naka nineteen months na tayo. seventeen months na lang yung babayaran natin. At matatapos na rin tayo sa ating sasakyan guys. Ayan, ito yung proof natin kasi hanggang ngayon guys ay wala pa tayong delay na pagbabayad at lagi tayong updated para makuha natin yung rebate natin na one thousand pesos. Sayang din kasi guys. Ayan din, naka eight, ah, nineteen thousand na rin tayong natitipid sa pagbabayad ng sasakyan. At hello po kay Ala B Y T. Ayan guys, yung pangalan niya sa YouTube. At tinatanong niya kung ano, ano ba daw yung ginagamit kong sasakyan. Ayan po. At ito po yung ginagamit natin, yung ating uh, multicab po siya na F P type. Papakita ko sa inyo yung ating sasakyan. At ito nga po pala yung ating ginagamit na sasakyan, yung ating Rosco. Ayan po yung F B type natin na three cylinder lang po siya, kaya medyo tipid talaga sa gas at seven hundred plus nga lang yung isang linggo natin at apat na beses natin siyang ginagamit. At ang kagandahan naman dito guys ay marami rin tayong naikakarga sa loob ng ating sasakyan. At maganda-ganda pa nga yung ating nakuhang sasakyan kasi sariwa pa naman kung papansin nyo na marami tayong maikakarga sa loob. Ayan, medyo maluwag-luwag din yung ating sasakyan guys, kaya marami rin tayong naikakarga ng ating mga paninda at sapat na ito para sa atin sa ngayon kasi talagang ito pa lang din naman yung mga nadadala natin. Siguro pag natapos natin siyang bayaran ay madadagdagan din natin yung ating mga dadalhin at yung ating mga paninda. Ayan guys, at maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito nga pala si Kuya Tindero Vlogs. Ayan, tiyaga-tiyaga lang talaga sa pagpapalaki ng ating mga pinagkakakitaan guys.